Alam mo ba na ang susi sa nagliliwanag na balat ay maaaring nasa isang simpleng tasa ng tsaa? Tuklasin ang Derma Tea, ang perpektong solusyon upang linisin ang iyong katawan at magpaalam sa acne minsan at para sa lahat. Ginawa sa mga sertipikadong pasilidad, ginagarantiyahan ng Derma Tea ang orihinal at tunay na bersyon ng mataas na kalidad. Dito, maaari mong siguraduhin na ikaw ay kumonsumo lamang ng mga natural na sangkap, ganap na walang mga artipisyal na additives. Ang produktong ito ay may kakayahang alisin ang mga lason sa iyong katawan at bawasan ang acne habang pinapabata ang iyong balat. Isipin ang isang timpla ng tsaa na hindi lamang naglilinis mula sa loob palabas, ngunit nagbibigay din sa iyo ng hindi kapani-paniwalang glow sa labas. Ito ay isang tunay na gasolina para sa iyong enerhiya. Pinapabuti ng Derma Tea ang kalusugan ng iyong balat ng walang mga reaksyong alerdyi at ibinabalik ang iyong kabataan, nagliliwanag na hitsura. Tama yan! Sa mga katangian ng paglilinis, nakakatulong itong mapanatili ang hydration at pinapalakas ang iyong mga selula ng balat. Tapos na ang iyong acne-fighting days. Ang tsaang ito ay ang iyong bagong kakampi sa paghahanap ng maganda, malusog na balat na nagpapataas ng antas ng iyong kumpiyansa sa isang bagong antas. Ang produktong ito ay sadyang hindi kapani-paniwala. At alam mo na inirerekomenda ko lamang kung ano ang nasubok at naaprubahan, na may mga tunay na testimonial mula sa mga taong gumamit nito at nagustuhan ito. Ang link ng diskwento ay nasa paglalarawan ng video. At huwag kalimutan, i-click ang buton na mag-subscribe at i-on ang mga notification para hindi ka makaligtaan ng anumang mga video tungkol sa mga review ng produkto at kamangha-manghang mga tips sa kalusugan. Iyon ang pagsusuri ngayong araw, magkita-kita tayo sa susunod.